Magandang araw sa lahat. Ako si Christine De La Cruz Espino at ito ang aking final output number 5. Sa halip na ituloy ni Simone ang kanyang plano na pasabugin ng lampara sa kasalan, napagtanto niya sa huling sandali na hindi karahasan ang sagot sa katiwalian at kasamaan ng lipunan. Nandoon din si Basilio sa kasalan. Kaya nakita niya sa mata ng kabataang ito na ang pag-asa at ang isang bagong henerasyon na maaaring lumaban sa mas matalino pang paraan. Imbis na ipinasabog nila ang lampara, parehas silang tumakas ni Basilio nung naramdaman nila ang bigat ng responsibilidad sa kung mangyayari yon. Sa binagong wakas na ito, hindi ko pinatay si Simon dito dahil ipinagpatuloy niya ang laban sa anyo ng pagtuturo at pagbubunyag ng katotohanan at pagbibigay ng inspirasyon sa mga kabataan gaya ni Basilio. Sa huli, nakita natin na si Basilio ay naging doktor hindi lamang sa katawan, kundi na rin para sa karamdaman ng lipunan. Sa halip na mapuno ng galit, pinili niyang maging isang leader, isang simbolo na ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa kaalaman, pagkikiisa at paninindigan. Ang aking binagong katapusan na ito ay nagpapakita na sa halip na paghihiganti, ang edukasyon at pagkilos para sa kabutihan ang tunay na makakabago sa ating lipunan noon man at lalo na sa ngayon. At ito ang aking pinakawakas na mensahe. Ang tunay na pagbabago ay hindi laging nasusukat sa pagsabog ng galit, kundi sa pagmulat ng isip at pag-alab ng damdamin para sa bayan. Maraming salamat!